Hey guys! Welcome to my YouTube channel and samahan niyo akong gumawa nitong crochet tumbler boot. Una ay i-prepare mo muna kung ano mga kakailanganin mong gamit tulad nitong 3 mm crochet hook, gunting, ang ating dazzling needle, at syempre ang ating milk cotton yarn. Pwede naman kayong gumamit ng kahit na anong yarn, depende sa kung ano ang gusto nyo. Ako gusto ko itong milk cotton yarn kasi medyo nag-i-stretch siya. Okay, una ay kailangan natin gumawa ng magic ring. Ganito nga pala ako gumawa ng magic ring, pero kung may iba kayong diskarte sa paggawa ng magic ring, pwede naman yon. Kapag nakagawa ka na ng magic ring ay magche-chain 2 ka. Pagkatapos gagawa ka ng 11 or 11 na double crochet sa loob ng magic ring. Ganito nga pala ako gumawa ng double crochet. Ituloy-tuloy mo lang yung double crochet mo hanggang sa makabuo ka ng 11 double crochet sa loob ng magic ring. At kapag natapos mo na ang iyong 11 na double crochet, maaari mo nang hilahin yung dulo ng yarn para makagawa ka na ng bilog. O, ayan, ganyan siya. At pagkatapos, gamit ang iyong first double crochet, gumawa ka ng slip knot para mailak ang iyong first row. At para naman umpisahan ang iyong second row, gumawa ka ng dalawang chain. Pagkatapos, gumawa ka ng 2 double crochet sa kada space or kada butas. Ito yung tinatawag nung iba na increase double crochet. Gagawin mo lang yung increase double crochet na yan o dalawang double crochet sa kada spaces na yan hanggang sa marating mo yung dulo ng iyong second row. At kapag narating mo na yung dulo ng iyong second row, pagdugsungin mo na ang iyong first double crochet at ang iyong last double crochet gamit ang slip knot para ilak ang iyong second row. Ngayon naman ay uumpisahan natin ang ating third row. Gagawa ulit tayo ng dalawang chain or 2 chains. Para sa third row ay gagawa naman tayo ng alternate increase double crochet. Sa butas kung saan ka gumawa ng 2 chain, doon ka unang gagawa ng double crochet. Iyon ang magsisilbing first increase double crochet mo. Sa space katabi nito o butas na katabi nito, doon ka gagawa ng isang double crochet. Pagkatapos sa tabi nito, gagawa ka ulit ng increase double crochet o dalawang double crochet.
Then sa susunod na butas, 1 single crochet ulit. At sa susunod na butas, gagawa ka ulit ng dalawang double crochet or increase double crochet. Uulitin mo lang yung process na iyon hanggang sa marating mo yung dulo ng iyong third row. At kapag nagtagpo ulit ang iyong first double crochet at ang iyong last double crochet, gumawa ka ulit ng slip knot para i-lock ang iyong third row. At iyan nga at lumalaki na ang iyong circle. Ngayon, sukatin mo naman siya sa pinaka-base ng iyong tumbler. Kung maliit pa, gagawa ka ulit ng panibagong row. Para umpisahan ang ating pang-apat na row ay gumawa tayo ng 2 chains. Then isang double crochet sa pinakabutas kung saan tayo gumawa ng 2 chains. Pagkatapos ay isang double crochet sa butas na katabi nito. At sa katabi naman nito kung saan tayo gumawa ng isang double crochet ay gagawa ulit tayo ng isang double crochet. At sa katabi naman nito ay gagawa tayo ng increase double crochet o dalawang double crochet. At ang magiging pattern na nga natin sa ating fourth row ay 2 double crochet, 1 double crochet, 1 double crochet, 2 double crochet, 1 double crochet, 1 double crochet, and so on. Gagawin natin yan hanggang sa marating ulit natin yung pinakadulo ng ating pang-apat na row. At kapag narating na natin ang dulo ay i-lock na natin ang ating fourth row gamit ang slip knot. At kapag okay na nga sa iyo yung pinaka-base ng iyong boot ay maaari ka na ngang mag-umpisa para sa pinaka-sleeve ng iyong boot. At para umpisahan naman ang pinaka-sleeve ng ating boot ay gagawa tayo ng isang chain. Pagkatapos ay gagawa tayo ng single crochet sa bawat spaces o bawat butas.
Make sure na iyong ibabaw na parte lamang ng ating spaces ang inyong papasukan. Hindi ko alam kung ano ang eksaktong tawag sa spaces na yan, pero makitingnan nyo na lang sa aking video kung papaano ko siya ginagawa. At iyan na nga ang ating panglimang row. Gagawin nyo lang yan hanggang sa marating nyo yung pinakadulo ng ating panglimang row. At kapag narating mo na ulit ang pinakadulo ng iyong fifth row, ay ilak mo na ulit gamit ang slip knot. At para umpisahan ang ating susunod na row ay gagawa tayo ng dalawang chain. Pagkatapos ay double crochet sa bawat butas o bawat spaces hanggang sa marating natin ang pinakadulo ng ating row. At kapag narating natin ang pinakadulo ng ating row ay gagawa ulit tayo ng slip knot para ilak ang ating row. At para umpisahan ang susunod na row ay gagawa ulit tayo ng 2 chain. Pagkatapos ay gagawa na tayo ng cross double crochet. Hindi ko alam kung cross double crochet nga ba ang tawag dito sa ginagawa ko, pero tinawag ko siyang cross double crochet kasi para siyang magka-cross na double crochet.
At kapag narating mo nga ang dulo ay ilak mo ulit gamit ang slip knot. At para naman sa susunod na row ay gumawa ka uli ng 2 chain, pagkatapos ay double crochet sa bawat butas o bawat spaces hanggang sa marating mo ang pinakadulo ng iyong row. At kapag narating mo na nga ulit ang pinakadulo ng iyong row ay ilak mo na nga ulit iyan gamit ang slip knot. At sa susunod na row ay gumawa ulit tayo ng 2 chain, pagkatapos gagawa ulit tayo ng cross double crochet. At kapag narating mo na ulit ang dulo ay ilak mo na ulit gamit nga ang slip knot. At para naman sa susunod na row ay gagawa ulit tayo ng 2 chain, pagkatapos ay double crochet sa bawat butas o bawat spaces hanggang sa marating natin ang pinakadulo ng ating row.
At pagdating nga sa dulo ay ilalak uli natin ang ating pinaka-row gamit nga ang slip knot. Ngayon naman ay maaari mo nang isukat sa iyong tumbler ang pinaka-boot na iyong ginawa. Kung gusto mong mas mahaba ay pwede mo pang dagdagan gamit ang cross double crochet o pwede din naman na hanggang dyan na lang. Depende kung gaano kahaba ang gusto mong maging boot ng iyong tumbler. At kapag satisfy ka na nga sa taas o haba ng iyong boot ay gawin mo na nga ang susunod na row kung saan gagawa ka ng isang chain, pagkatapos single crochet sa bawat spaces o bawat butas hanggang sa marating mo ang pinakadulo ng iyong row. Pagkatapos, pag nasa dulo ka na ay ilak mo ulit gamit nga ang slip knot. Gupitin mo na nga ang yarn, pagkatapos ay itago mo na ang natitira pang yarn gamit nga ang iyong dazzling needle. At ito na nga ang ating crochet tumbler boot. At iyon laang naman for today's video. Salamat sa panonood, subscribe for more at makiklik mo na rin ang bell button para updated ka sa mga bagong videos ko.